Hello, hello mga ka-Twinkle! Welcome back to our channel dito lang sa Love Angeline Quinto. So ngayon mga ka-Twinkle, sobrang excited ako dahil ito ang first day of school ni Bulilit. Hindi ko alam kung ano mangyayari. Sana wag siyang masyadong umiyak. Pero yun naman yung na-expect ko kasi maninibago siya sa mga makakasama niya, sa mga teachers niya. Pero sobrang natutuwa ako dahil 1 year old and 4 months pa lang si Sylvio. So ma-experience niya na yung ganito habang maaga. Pasensya na kayo guys, medyo pawis ako dahil ang dami kong ginagawa. Nagpe-prepare din ako sa baba kanina ng pagkain ni Bulilit na babaunin. So maaga talaga kami nagising ngayon dahil ihahatid namin siya sa school. Excited ako guys at sana mag-enjoy si Sylvio at makikilala niya kung sino yung makakasama niya doon, yung mga teachers niya. So samahan ninyo kami mga ka-Twinkle dahil panibagong milestone na naman to para sa anak namin. So let's do this! So mga ka-Twinkle, good morning sa inyo everybody! Nagpe-prepare ako ngayon ng babaunin ni Sylvio dahil first day of school niya. Ito yung isa sa mga paborito ni Sylvio, ang broccoli and cauliflower. So, kailangan ko lang siyang palambutin guys kasi naisip ko talaga na kapag mga baby pa yung mga kakain, lalo kung morning, sana yung mga kakainin nila ay yung mas madali lang makain at malalambot lang. So, kaya ito yung naisip kong ipabaon sa kanya kasi kahit na pinapapak lang to ni Sylvio, marami siyang nakakain. So, yan, papalambutin ko lang guys. Then, yung ibang kailangan niyang baunin, aayusin ko lang din para kumpleto yung baon ni Sylvio ng pagkain niya para sa school. Ito yung isa sa mga baon pa ni Sylvio guys. So, nag-slice ako ng tasty bread. So, ito, tinanggal ko yung mga gilid niya. Tapos, meron akong cheese dahil favorite ni Sylvio ang cheese. So, ipapalaman lang natin to dito mga ka-Twinkle. Siyempre, unang-una, kailangan malinis yung kamay natin. So, naghugas muna ako ng kamay bago mag-prepare ng food niya. Then, hihiwain lang natin to mga ka-Twinkle. Yan. So, hiwain ko lang siya ng pahaba. Kasi hilig ni Sylvio ang cheese. Tinapay na cheese lang ang palaman. So hindi ko na tinost yung bread natin kasi baka tumigas. So yan mga ka-Twinkle, ready na yung baon ni Sylvio. Kanyang bread and cheese. Good morning! Tinapay daw, sabi niya, pay, pay, tinapay. Papay, gawa lang si mama ng baon. Ready So mga katwinkle, ito pala, nakalimutan ko ipakita sa inyo kasi ito yung water bottle ni Sylvio. Binilang ko din siya nito kasi si Sylvio marunong nang uminom sa straw. So yan, ganyan siya guys. So may laman tong tubig. Lalagay ko na lang sa gilid ng backpack niya. Or kung hindi man, doon na lang sa... Kasi dalawa yung backpack ni Sylvio. Yung isa yung bigay nung best friend ko, si Miss T. Eh, baka hindi kumasya dun sa pocket sa gilid. So, meron naman niyang strap. Pwede naman dalhin namin ni Ate Erin. So, ito yung kanyang baon. Siyempre, importante din yung spoon and fork niya. At ito yung kanyang sinasabi kong dessert, mga katwinkle. Siyempre, di ko ito padadala lahat. Isang piraso lang. Kasi yung isang piraso na to, guys, medyo malaki na siya. Minsan may natitira pa si Sylvio. So, yan. Ito na yung kanyang mga baon. Kompleto na. May tubig. Tapos may gulay, may bread, and yung kanyang Nutella. Honestly, ayoko din kasi talagang pabaunan si Sylvio ng napakaraming pagkain. Kasi, sobrang aga namin umaalis ng bahay para sa school niya. Kasi yung pasok niya, yung time ng pasok niya ay 8:15 hanggang 9:30 lang. So, almost parang 2 hours lang. Then, kailangan na rin namin umuwi para sa lunchtime. Dito na siya makakapag-lunch sa bahay. So, yun yung pinaka-routine ni Sylvio everyday. Dahil nga morning yung pasok niya, then yung lunch, magkakasabay na kami ditong kakain sa bahay para makakain din siya ng rice at kung ano man yung ulam namin dito. Kasi medyo ayaw kumain ni Sylvio ng kanin or ulam kapag umaga kasi nga sobrang aga ng gising niya. So, minsan nagmi-milk lang siya bago pumasok, saka bread lang din. So, yun na lang din yung pinapabaon ko sa kanya. Eto guys, mga katwinkle. So, ito yung sinasabi ko sa inyong dalawang bag ni Sylvio. Cute, no? So, ito yung regalo sa kanya ni Misty, yung isa sa mga ninang niya, na kaibigan ko. Then, ito, actually, kakabili ko lang din ito kasi parang mas medyo maliit siya ng kaunti at hindi masyadong bulky. So, para hindi rin mahirapan si Sylvio magdala kasi maliit pa si Bulilit. So, hindi pa siya pwedeng magdala ng malalaking bag kasi mahihirapan siya. Then, ito naman, kadalasan ito yung mga pinaglalagyan ng mga milk niya. So, may mga extra din kaming mga bottle dito na may lamang water lang. So, in case na kailangan namin biglaan magtimpla ulit ng gatas ni Sylvio, ito yung laman nun. Dito nakalagay yun. So, may ekstrang mga ano din dito, nakalagay yung vitamins niya or mga gamot niya na kailangan dala din everyday. Pero since ito yung laging dala ni Sylvio kapag papasok siya sa school, So, dito nakalagay yung kanyang extra damit. So, yan, may nilagay akong isang short ni Sylvio para mas komportable din. Saka yung isang ano lang niya. Isang damit lang din. So, yan guys. Ito yung laman niyan. Isang pair lang nito ng damit. Tapos may dalawang diaper ni Sylvio. Kasi ang maganda mga ka-Twinkle, dun sa school ni Sylvio ngayon, actually ang ginagawa lang nila dun guys, naglalaro lang sila dun, pero may mga teacher sila. So may iba't ibang mga bata na nakakasama si Sylvio, may kaklase din siya na siguro kaedad niya rin. So nakakatuwa, diba? At least everyday na pumapasok si Sylvio para maglaro, meron din siyang natututunan talaga. So ito din mga ka-Twinkle yung isa sa mga kasama nung nasa bag niya kasi kailangan din na meron silang first aid kit. Actually ito kahit hindi naman na kasama sa bag niya kasi ibibigay lang namin to dun sa teacher nila. If ever na kailangan ni Sylvio na magpalit ng damit at ng diaper, meron naman po sa kanilang magpapalit doon. So hindi naman namin kailangan pumunta ni Ate Irene sa loob para palitan siya. So yeah, yan na yung bag ni Sylvio. Then ito, lagi lang namin dala ni Ate Irene kasi ito yung ibang mga gatas ni Bulilit. Yun lang mga ka-Twinkle, pinakita ko lang sa inyo lahat ng mga kailangan ni Sylvio. So, minsan, dinadalan ko din siya ng mga favorite niyang mga laruan pero ayoko kasing magdala ng malalaki. So, ito yung pinaka-favorite niya kasi ngayon. <laughs> Ito yung lagi niyang hinahanap kapag pagka gising niya sa umaga. Favorite niya kasi ito. So, pwede ko rin siyang ilagay dito sa backpack ni Sylvio. Dito na kami sa school ni Sylvio. First day of school. I love you. Good luck. Love you. Good morning, everybody. So, eto, waiting lang kami kasi medyo napaaga kami ngayong first day ni Sylvio. Doon na yung ibang mga kasama niya. Mga bata din. Nagdadatingan na sila. Hi, babe. Beb! Morning, babe.
Morning.
Waiting yung mga katwinkle din natin. Oh. Aga natin, oh. Natin, oh. Sama ko sila Ate Lorna at si Ate Erin para alam din nila yung school ni Sylvio. Ay, yan na si Bulilit. Mama daw, mama. <laughs>
Ito. Press ka dito. Press tayo. What happened to the donut? Saan yung donut? Sige, try mo kunin. Oh. There. <laughs>
Mga ka-Twinkle, ayan yung nangyari sa buong umaga natin. So, kauuwi lang namin ngayon, guys. Sobrang nakaka-proud pala talaga yung feeling, no? Bilang isang nanay na meron ka ng anak na nag-uumpisang mag-aral at nakikita mo nag-e-enjoy siya. Kasi kanina, first time na ma-meet ni Sylvio yung mga teachers na nandun, yung ibang mga makakasama niya. At tuwang-tuwa ako dahil nakikita ko si Sylvio na nag-e-enjoy talaga. So, sa mga nanay na nandyan, alam ko na hindi nagiging madali yung everyday na nagiging buhay natin sa paghatid ng mga anak natin sa school, sa pagsundo sa kanila. Pero yung makita natin yung mga anak natin na nagiging masaya at the same time natututo sila, yun yung pinaka reward natin sa lahat ng pagod natin everyday. At syempre, kasabay ng trabaho natin, hindi nagiging madali. Pero alam ko na lahat yan ay malalampasan natin basta maibigay natin yung makakabuti at kailangan ng mga bata. Gusto kong sabihin sa lahat ng mga nanay, saludo ko sa inyo, sa mga tatay din of course, na talagang everyday na ginagawa ang lahat para sa mga anak nila. Mabuhay kayong lahat, mabuhay tayo. God bless you everybody! Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin, sa amin ni Sylvio. See you next time dito sa Love Angeline Quinto YouTube channel. We love you guys! Bye!